Ang N B A Slam Dunk Contest ang isa sa mga inaabangang segment ng All-Star Weekend. Dito ay tampok ang mga nagliliparan at nagsasalpakang N B A players para magtagisan ng husay at creativity sa pagdunk. Pero napansin nyo ba na halos wala nang nanonood ng Slam Dunk Contest ngayon? Dahil naging boring na ito at tila wala na tayong nakikitang bago. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung ano nga bang nangyari at nahantong tayo sa ganitong klaseng Slam Dunk Contest. At tunay nga bang baka hindi na magkaroon ng Slam Dunk sa mga susunod na taon? At ano ang mga hakbang na pwedeng gawin ng N B A para manumbalik naman ang sigla ng nasabing patimpalak?
I tell you what, uh, he getting these guys excited. This guy dunks with awesome power. He plays to the crowd. That's an advantage for him and J R. Rider. They're the guys who play to the crowd better.
Sa mga nakalipas na Slam Dunk Contest, naging trending ang salitang trash sa Twitter patungkol sa nasabing Slam Dunk Contest. Kahit ang mga judges mismo ay makikita mong dismayadong dismayado sa mga naging contestant. Nakakamiss tuloy yung mga contest na ang mga kalahok ay nagpapasiklaban sa husay at acrobatics manalo lamang sa contest na ito. Mga superstars na kayang magliparan at may angking kagalingan sa pagsirko sa ere. Di gaya ngayon na ang mga sumasali ay mga hindi na natin kakilala. Sino ba itong mga ito? Kaya ba nilang magdunk? Mga tanong na madalas maririnig mo sa mga N B A fans tuwing ilalabas nila ang lineup ng mga kasali sa Slam Dunk Contest. Pero bakit nga ba? Bakit naging ganito?
On the forty-five.
I think so.
Play to the crowd.
I, he's going for it. Not only that, the guys on the sideline, all the other players are telling him to go for that one. That's the one they want to see. They're all standing up for him right now. I told you he's got the crowd on his side.
He said he would go for a combination Michael Jordan, Doctor J, risky dunk if he needed it.
Oh, baby.
Sa puntong ito, para masagot natin ang napakaraming katanungan, eh kailangan nating magbalik tanaw sa naging kasaysayan ng Slam Dunk Contest para naman maging malinaw sa atin ang mga tanong, lalo na ang mga kasagutan.
Will execute five slam dunks within a time limit of two minutes. There will be two mandatory dunks, one from a standing position under the basket. Oh! George Gervin comes back strongly with that one. And now down to his last dunk.
Ang pinakaunang slam dunk contest ay nangyari noong nineteen seventy-six. Hindi naman talaga N B A ang nakaisip nito, kundi ang karibal nilang A B A o American Basketball Association. Dahil nga nawawala na sila ng viewers at natatabunan na sila sa pagsikat ng N B A. Nag-isip ang mga organizers ng A B A ng isang gimmick para maibalik ang interes ng mga manonood sa kanila. Ito nga ay yung Slam Dunk Contest. Ang mga kasali rito ay mga tunay na high flyers ng A B A noong panahon na iyon, sina Doctor J, Julius Erving, David the Skywalker Thompson, George Iceman Gervin, Larry Kenon at ang sentrong si Artis A-Train Gilmore. Naging maganda naman ang response ng publiko at umugong ang interes sa isa pang slam dunk contest. Pero sa puntong ito, imbes na isang patimpalak lang ang mangyayari, naging isang season na ito. Sa bawat halftime ng regular season, eh merong mangyayaring slam dunk contest. At pagkatapos ng napakaraming dunk contest at mula sa twenty-two contestants, hinirang si Darnell Doctor Dunk Hillman na kampiyon. Pansamantalang natigil ang dunk contest noong nagsanib na ang N B A at A B A at tuluyan nang nawala ang A B A sa basketball horizon. Naisagawa naman ng N B A ang una nilang bersyon ng Slam Dunk Contest noong nineteen eighty-four at ito na ang alam nating pa-contest na bahagi ng All-Star Weekend. Naging maganda naman ang tanggap ng publiko sa Slam Dunk Contest, pero lalo na itong nag-igting nung nagharap sina Michael Jordan at Dominique Wilkins, dalawang superstar na may grabing leaping ability at creativity pagdating sa salampakan. Sa paglipas ng panahon, naging average lang din ang mga slam dunk contest, pero may mangilan-ngilan na talaga namang naging memorable para sa mga fans ng basketball. Nariyan sina Harold Miner, Isaiah Rider, Kobe Bryant noong nineteen ninety-seven Slam Dunk Contest. Pero sa pagdating ng nineteen ninety-eight, dahil na rin sa poor performance ng mga manlalaro, pangit na response ng publiko at marami pang dahilan, ipinagpaliban ng Slam Dunk Contest na pinalitan naman ng Two-Ball Challenge ng pinagsamang N B A at W N B A. Tila nawala na ng pag-asa ang organisasyon at ang publiko na muling manunumbalik ang sigla ng Slam Dunk Contest.
From high above the rim.
Well, they're on their feet here at Chicago Stadium.
And the perfect score of fifty.
Hanggang noong year two thousand, nagpasya ang N B A at ang commissioner nito na muling ibalik ang Slam Dunk at sakto naman na dumating ang mamang ito.
Steve Francis of the Houston Rockets with an impressive start, and here is the man that this crowd wants to see, Vince Carter, who had told Kenny Smith that he has four dunks that no one has ever seen.
Uh, hey, there's guys moving back on the sideline, N B A players, when he's coming. I don't understand this. This guy is making everybody move back, and he's gonna take off on the free throw line of him again, and I'll just lose it right here. <laughs> I lose it right now, Danny.
All right, here is Vince Carter with his first stop.
Let's go home. Let's go home, ladies and gentlemen. Let's go home.
Marami ang nagsasabi na si Vince Carter ang nag-iisang dahilan kung bakit nanumbalik ang sigla ng Slam Dunk Contest. May mga biro pa nga na si Vinsanity daw ang patron saint ng mga dunkers sa panahon na ito. Sa mga sumunod na taon, inaabangan ng mga fans ng basketball ang contest. At ang naging maganda rito, mas naging creative at imaginative pa ang mga kalahok. Pero hindi palagi. Merong mahusay at meron din namang palpak. Merong kapanapanabik at meron din namang nakakatawa. Maraming mga N B A players ang namayagpag sa Slam Dunk Contest, gaya nila Dwight Howard, Nate Robinson, Blake Griffin, Gerald Green at kung sino-sino pa. Hanggang sa dumating ang twenty sixteen at nangyari ang sinasabi nilang best slam dunk contest of all time. Nagsagupa ang dalawa sa mga high leapers ng N B A sa katauhan ni Zach LaVine at Aaron Gordon. Nanalo si LaVine pero naging kontrobersyal ang naging pagkapanalo nito. Sa paglipas ng panahon, wala na tayong nakitang masasabi nating memorable na dunk contest pagkatapos ng era na iyon. Ngayon, ano nga ba ang nangyari? Ito ang unang dahilan kung bakit boring na ang slam dunk contest. Tignan nyo mga buddy, noong eighties, nineties at two thousands. Ito ang ilan sa mga sumali at nagwagi sa slam dunk contest. Julius Erving, Michael Jordan, Dominique Wilkins, Harold Miner, Kobe Bryant, Vince Carter, Desmond Mason, Jason Richardson, at ang mga kasali naman sa twenty ten onwards, Jeremy Evans, Terrence Ross, Glenn Robinson the third, Hamidou Diallo, Obi Toppin, Anfernee Simons at Mac McClung. Sino daw? Gets nyo ba mga buddy? Noong mga unang slam dunk contest, ang mga sumasali ay mga star player o superstar na kayang lumipad sa ere para lang maipakita ang kanilang kahusayan sa pagdunk. Sa pagtagal ng panahon, ang mga kasali ay mga bench players o role players na marahil ay hindi mo kilala at wala tayong ideya na kaya pala nilang magdunk. Ngayon ang mahalagang tanong, bakit nga ba ang mga superstars ng bagong henerasyon ay umiiwas na sumali sa slam dunk contest?
Just imagine kung sina Ja Morant, Zion Williamson, Anthony Edwards, Paul George at Jalen Green ang mga kasali. Sigurado akong dudumugin ito at pag-uusapan ng mga fans. Magiging maingay ang slam dunk contest na ito. Pero bakit hindi ito pwedeng mangyari? Maraming dahilan. Una na dyan ang sinasabi nilang injury prone. Ang napansin ko sa mga N B A teams ngayon ay highly business-minded na sila kumpara dati. Mas gugustuhin nilang mapreserba ang health at kagalingan ng kanilang superstar kaysa maipagmalaki na nanalo ang kanilang player sa isang slam dunk contest. Ang isa pang dahilan ay ang expectations. Kung ikaw ay isang superstar na malakas magdunk at kayang lumipad sa ere, inaasahan ka ng milyon-milyong fans mo na ikaw ang mananalo at sa bandang huli, ikaw ay nabigo, natalo ka. Marami ang mawawala sa iyo. Maaring ang fanbase dahil bigo kang mapunan ang kanilang mga expectations, ang market value mo, maaring maapektuhan nito ang ibinabayad sa iyo dahil isa kang kahihiyan sa kanilang roster at maari ka pang mai-trade dahil nabawasan ang iyong halaga sa fanbase ng team. At kung mamalasin ka pa, eh baka mawala ng tiwala sa iyo ang management at i-waive ka o maging free agent. Pero kung isang role player o bench player ang nanalo, isa itong panggulat para sa N B A at team na kinaaniban mo. Tataas ang fanbase at iyong market value. At kahit ma-injury ka pa sa mismong contest, eh walang kaso dahil hindi ka naman talaga nila pinapasok, hindi ba? Ang isa pang nakikita kong dahilan ay ang pot money. Alam nyo ba mga buddy kung magkano ang kinita ng twenty twenty-four Slam Dunk Contest champion na si Mac McClung? one hundred five thousand U S dollars. Well, malaking bagay ito para sa rookie at role player gaya ni Obi Toppin at Mac McClung na sumusweldo lamang ng hindi hihigit sa two o three million para sa kontratang hindi naman ganun katagal. Pero kung sa isang superstar na gaya ni Morant at LeBron James, luma itong napakaliit dahil alam nating sumusweldo sila ng milyon-milyon bukod pa sa mga endorsements at ex-deals. Sinabi na rin ni Morant dati na kung one million dollars daw ang papremyo, eh siguradong sasali siya at iba pang superstar sa contest. Pero hanggat kakapiranggot lang ang premyo at napakalaki ng risk, eh manonood na lang at mag-cheer na lang daw siya sa courtside. Kung hindi man superstars ang mga sasali, sa laki ng premyo, sigurado kong seseryosohin ng mga kalahok kahit bench player pa yan. Sa laki ng makukuha nilang premyo, eh magiging maganda ang laban. Hindi yung basta may maisalpak lang at pang-upload lang sa TikTok, hindi ba? Sa paraang ito, lahat tayo ay masaya at makakapanood tayo ng pinaghusay na slam dunk contest. Ang isa pang nakikita nating dahilan ay nawala na ang surprise factor. Aking ipapaliwanag, buddy. Atin munang panoorin ang malupit na dunk na ito.
Up around the basket. That's his signature dunk that he made famous last year in the N C double A dunk contest.
As he's moving the shot clock, the cameraman, and the Gatorade containers. <laughs> Isaiah is also an interior designer here at the Target Center. Here we go, Isaiah Rider.
That's the one he wraps under his leg.
Isaiah is six five. He's not happy with the uh, setup over there right in front of Scottie Pippen. Let's see if he asks Scottie Pippen to move. I doubt that.
Scottie Pippen got three N B A championship rings. He can't ask him to move.
Good point, Charles. Oh, between his legs. How about it, Charles Barkley? What do you think?
Oh, my God. That might be the best dunk I ever seen.
Dati tinatawag itong East Bay Funk Dunk ng originator nitong si Isaiah Rider. Si Rider ay taga East Bay at siya ang promotor ng dunk na ito. Nang una itong nasilayan ng N B A fans, e lumuwa ang mga mata nila. Sinabi pa nga ni Charles Barkley na ito na yata ang pinakaastig na dunk na nakita niya sa buhay niya. Nagkampiyon si Rider sa slam dunk contest na iyon noong nineteen ninety-four. Ilang taon pa ang lumipas at marami na ang gumagawa ng dunk na ito na tinatawag na ngayong Between the Legs Dunk. Kobe Bryant, Vince Carter at marami pang iba. Naging staple dunk na ito at kahit nga sa in-game e ginagawa na rin. Ang pinupunto natin dito mga buddy e ang dating out of this world dunk at napaka-unique na dunk e naging ordinaryo na lamang sa paglipas ng panahon. Marami na din ang gumawa ng free throw line dunk, three sixty dunk, off the backboard dunk, windmill dunk at marami pang iba. Nawala na kasi ang surprise factor sa tuwing may magdadunk sa contest. Minsan napapaisip na lang ang mga manonood kung ano pa bang dunk ang hindi natin nakikita. Hindi lang yan, kung ano-ano na rin gimmick ang ginawa nila para lamang mapabilib tayo sa kanilang mga dunks.
Creativity here now.
Well, I hope he can see out of this because I hope he don't hit that rim head first.
I'm not believing this. Blind. Here comes Ceballos. Yes!
Nandyan na rin yung isang maliit na N B A player ang mananaig at hihiranging kampiyon sa isang slam dunk contest, gaya na lamang nila Spud Webb at Nate Robinson.
Whoa! The best of the day in my view.
Well,
So far.
That's a little man.
I tell you, because of his size, he just, I mean, he gets so high off the ground, it just looks so spectacular <laughs> because it's like he's going up forever.
There you go.
We'll watch him again as he comes in. He's gonna do a little turnaround over the head dunk. There's the step, the two-foot plant. Now he goes up. He's already turning. Look, he's up.
Para bang meron na tayong nakahandang recipe para sa isang slam dunk contest na inuulit-ulit na lamang kada taon. Hindi ito kasalanan nino man. Pero ganun talaga sa paglipas ng panahon na naipakita na lahat ng klaseng senaryo at dunks na pwedeng magawa sa contest na ito. Siyempre, kailangan natin ng bago. Pero ang tanong, eh paano, hindi ba?
Ang isa pang nakikita kong dahilan kung bakit boring na ang slam dunk contest ay ang mga inconsistencies ng mga judges. Ite-take for example natin ang nangyari sa head-to-head sa finals ng dalawang malupit na dunkers na sina Zach LaVine at Aaron Gordon. Dikit ang laban at nagsasagutan sa palupitan ng dunks ang dalawa hanggang sa ginawa ni Aaron Gordon ang dunk na ito na gumulat sa mga manonood. Para sa akin, ito dapat ang magpapanalo kay Gordon sa contest na iyon. Una, bago ang dunk na ito at hindi pa natin ito nakitang ginawa ng mga unang dunk contest. Ang level ng difficulty ay napakataas na kahit siguro ibang dunkers ay mahihirapan sa pag-execute nito. At pangatlo, gumamit siya ng mascot para sa kanyang dunk execution. Kung ang timing at lundag ni Gordon ay saliwa sa galaw ng kanyang mascot, hindi mangyayari ang dunk na iyon. Pero sa bandang huli, si Zach LaVine ang nanaig at naging kampiyon. Marami ang nagulat syempre at nadismaya sa naging resulta. Pinagnakawan daw si Gordon ng titulong kampiyon dahil di hamak na siya ang karapat-dapat na nanalo. Tama nga naman ng mga ex-N B A player ang naging hurado. Pero sana malinaw sa kanila kung ano ang basis para sila magbigay ng puntos sa bawat dunk. Minsan tuloy hindi mo na malaman kung ano ang hinahanap nila sa isang dunk contest, hindi ba? Kapag inconsistent kasi ang mga panelista, magdadalawang isip ang mga kasali kung tutuloy pa ba o hindi. Kung makasali ka man, eh ano ang porsyentong magwawagi ka bilang kampiyon? Siyempre, ang bawat dunker na sasali ay nagpe-prepare ng kanilang dunk routines bago ang mismong contest. Pero kung hindi mo alam kung paano ka mabibigyan ng puntos, eh isa itong malaking suntok sa buwan. Ngayon sa mga sinabi natin ng mga problema, magbabahagi din naman tayo ng kaunting solusyon. Ang pinaka-obvious eh syempre taasan ang pot money. Gawin nilang isang milyon o higit pa. Samahan na nila ng kotse, bahay at lupa, pati one year free meal sa Diwata Pares Overload. Eh kahit ano pa man yan, basta maging galante lang sila. Madali namang humanap ng mga sponsors at ibandera sa court at mga jerseys ng mga manlalaro. Kung yung Dota nga at M L ay nakakapagbigay ng milyon sa premyo, eh N B A pa kaya? Sa paraang ito, tataas ang kalidad ng contest at magiging super competitive ang mga kalahok. Superstar man yan o role player, hardcore ika nga. Ang isa pang naiisip kong solusyon ay medyo kakaiba. Maaring agree kayo o hindi. Bakit hindi nila pasalihin yung mga street ball dunkers, gaya na lang nila Jordan Kilganon at iba pa?
Yung tipong magaling na dunker kahit hindi sila N B A player. Sigurado akong mag-iiba ang ihip ng hangin. Alam nyo naman ng mga N B A players, mataas din ang pride at ego ng mga yan. Kapag may isang tagalabas ang naghahari sa slam dunk ng N B A, sigurado akong papalag yung mga yan. Total, katuwaan lang naman ng All-Star Weekend. Sa tingin ko hindi magiging problema kung magpasok sila na hindi nila kaliga. Tingin mo ba di okay kaya yon? Ang isa pang naiisip kong solusyon na maaring hindi rin kayo agree, eh merong dedepensa sa final round. Ipagpalagay natin na dalawa na lamang ang natitirang kalahok at mag-head to head sila sa final round. Mas okay siguro kung dedepensa ng isa ang dunk ng kabila. Pero dapat puro dunks lang ang tira ng offensive player. Ang nakakamiss kasi sa dunk contest na meron sa regular game ay yung mga in-your-face dunks. Siguro sa rules e depende na sa mga referee syempre. Sa history ng N B A Slam Dunk Contest, mapapansin natin na may pattern naman talaga ang mga sumikat na dunk contest laban sa mga average o ang iba ay walang kwenta. nineteen eighty-three nung ginawa ni Doctor J ang iconic free throw line dunk na ito. nineteen eighty-eight Slam Dunk Contest nang nag head-to-head sina Michael Jordan at Dominique Wilkins. Year two thousand, ang rebirth ng Slam Dunk Contest. Maraming salamat Vince Carter. At twenty sixteen, showdown ni Zach LaVine at Aaron Gordon. At ang iba pang slam dunk contest eh kung hindi average o katanggap-tanggap, eh masasabi nating pasado na rin. Sana hindi pa huli ang lahat at mabigyang sigla muli ng N B A ang kanilang slam dunk contest. Naalala ko noong bata pa ako, mas inaabangan ko ang slam dunk contest kaysa sa mismong All-Star Game. Iba rin kasi yung excitement na hatid nito. At sigurado kung kapag nagpasukan na kami sa Lunes, eh ang magiging umpukan namin ng mga kaklase ko ay yung mga dunks na ginawa ng mga paborito naming player. Ikaw buddy, may masasuggest ka ba na pwede nilang gawin sa dunk contest para naman manumbalik yung interest nating mga fans? I-comment mo lang yan sa ibaba. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video.
Two-year-old, second-year player, fifty-six pick. Phoenix, then signed as a free agent with Minnesota this year. He has three. Will get one score on the performance of all three. This will be the second attempt for Chris Stark.
And he's named his dunks. He's got a couple of names for him. Ooh, nice.
Was that the ooh nice?
Oh, no, th- that he's got one he's gonna touch off the glass. He got one called the windmill. Touch off the glass.